Nanawagan din ng pagkakaisa si Vice President Leni Robredo sa kanyang inagurasyon. Inalala rin niya ang yumaong asawa na naging inspirasyon niya sa pagpasok sa politika. Umaaksyon si Trish Roque.
Ako si Maria Leonor Gerona Robredo. Ay taimtim kong pinanunumpaan, na tutuparin ko ng buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang pangalawang Pangulo ng Pilipinas.
Pasado alas nuwebe ng umaga kahapon, formal na nanumpa bilang ikalabing apat na pangalawang Pangulo ng bansa si Leni Robredo.
Pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon,
Dumalo sa seremonya ang ilang kilalang personalidad katulad ni na Marian at Dingdong Dantes, Jim Paredes, Bea Binene at Enchong Dee. Hindi rin nawala ang running mate ni Robredo na si Mar Roxas. Pati na rin si Senador Bam Aquino at pinsan nitong si Kris Aquino.
Pinagdadasal ko ang tagumpay dati at well, of course, his safety, his wisdom, and his good health para kay PNoy dati. Sinabi ko sa kanya na yun din ang dasal ko para sa kanya at kay President Duterte.
Sa kanyang talumpati, hindi naiwasan ni Robredo na maging emosyonal.
ang aking mga tungkulin, sarili sa paglilingkod sa bansa. May mga sandali sa ating buhay na mas matingkad kaysa sa iba. Nung nagkakilala kaming una ni Jesse, nung nasilayan ko sa unang pagkakataon ang mukha ng aming mga anak, nung bumagsak ang kanyang eroplano. Ngayon, narito na naman tayo sa isang mahalagang yugto na kayang gawing posible.
Hiwalay man ang naging inagurasyon niya kay Pangulong Rodrigo Duterte, iisa naman daw ang kanilang gustong iparating.
Tungo sa maginhawang.
Yan ay ang magkaisa ang sambayanang Pilipino.
Sa panahon ng matinding hidwaan, ang pagkakaisa ng ating bansa ang tanging pag-asa. Iba-iba man ang ating pinanggalingan, iisa lamang ang ating hangarin, na ang bawat pamilyang Pilipino ay mamuhay ng may dangal.
Sa unang isandaang araw niya bilang vice-presidente, plano ni Robredo na puntahan ang pinakamahihirap na lugar sa bansa para malaman ang kanilang hinaing.
Ano man ang paniniwala, ano man
Magiging bukas din daw ang kanyang opisina para sa lahat.
tungo sa maginhawang bukas ang pintuan ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa lahat, anuman ang katayuan sa buhay, anuman ang paniniwala, o anuman ang partido. Tayo ay magiging tanggapan na palaging nakikinig sa boses ng taong bayan. Sak ang kanyang eroplano.
Pangako ng bagong V P, tututukan niya ang mga isyu sa edukasyon, kalusugan at gutom.
Nung nasilayan ko sa unang pagkakataon, ang mukha ng aming...
Sa huli, mensahe ni Robredo sa mga kababayan.
Hindi natin hahayaang mapigilan tayo ng anumang balakid upang makapagsilbi.
At handa tayong makipagtulungan sa lahat.
Umaaksyon, Trish Roque, News five.
Ano man ang panin-
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.